Hello guys! Good evening! So nandito ako sa ano guys. Nandito ako sa Nasda. Natapos na yung meeting namin guys. Super busog talaga ako guys kasi kumain kami. After namin kumain nag-lunch, ah, kumain kami ulit guys kasi birthday ng isang business partner namin. Kaya ayan, super busog. Dalawang beses ako kumain. So, naghihintay ako ng bus guys. Ayan, hintay ako ng sixty-three. sixty-three or nine. Hintay natin guys. Kasi punta ko ng Philippine House. Punta ko ng best friend ko guys. Kasi naghintay din sila sa akin. So, katatapos lang kasi namin ng ano guys, sa meeting namin. Kaya ayan. Actually, sa dalawang buwan, isang beses lang kami talaga mag ano. Isang beses lang kami mag, ang tawag nito, mag-meeting face to face. Pero every Saturday, ah, Monday to Saturday, nasa Zoom kami. Ganyan. Ganyan guys. Nagbi-business kasi ako guys through online. Yan yung negosyo ko guys. Maliban sa tagaluto, maliban sa kusinera, yan. May business pa ako guys. Siyempre, gusto ko rin na magkaroon ng extra income. So, hintay tayo ng bus guys kasi waiting natin yung bus. So, wala pang bus guys. Ayan. Wala pa. Super busog ako guys. Hanggang ngayon, busog pa ako kasi biruin mo guys, kumain kami doon sa ano, Home Court Restaurant. Super yummy yung food nila guys. As in, super yummy yung food nila. Tapos, ayun. Pagkatapos namin kumain, nag-meeting na kami. After ng meeting, kumain kami ulit. Nanginom kami ng kape. Kaya super busog. As in, super busog. So actually, dito ako ngayon sa Nasda. Hintay ako ng bus. Tuturo ko pala sa inyo guys kung saan kami noon. Kung saan kami noon nakatira guys ng amo ko. Actually, kaya alam ko dito guys kasi dito rin na kami nakatira dati. Itong bag ko guys, so nagdala ako ng payong kasi itong payong guys, kaninang tanghali super init kasi dito kaya nagpayong ako. So ayan. So doon na yung bahay namin dati guys, oh. Ayan, dyan yung bahay namin ng amo ko guys. So ilang taon din kami dito naka-stay dati sa Nasda. Tapos yun, lumipat kami.
Kaya ayan, kung siguro hindi kami lumipat, no? Malapit lang ako sa B F F ko, malapit lang ako sa best friend ko. Kaso lumipat kami guys, pero hindi naman masyado malayo. Kung magta-taxi ako, nasa thirteen minutes lang. Pero kung mag-bus ako, matagal-tagal kasi. Kasi ilang ano din, mag-stop-stop kasi siya guys. Kaya ayan. So, di ba, oh, may payong ako. Bitbit ko talaga yung payong ko kanina guys. Kasi super init talaga guys. Kasi nilakad ko lang galing doon sa amin, ang ah, bahay ng amo ko, papuntang stoplight. Tapos, stoplight, papuntang bus stand. So, malayo, malayo talaga guys sa amin. Kaya ayan, nagpapayong ako kanina. So, wala pa. Waiting, waiting tayo guys. Wala pang bus guys. Tumawag ako sa B F F ko kung nandyan pa ba sila sa bahay. Sabi niya, nandun daw sila sa bahay. Hindi yata sila namasyal. Hindi yata sila namasyal. Kaya ayan. So, puntahan natin sila guys. So, ayan. Hmm. Waiting, waiting tayo ng bus. Wala namang katao-tao dito guys.